Bukod sa mismong lasa ng pagkain, kasama sa kulturang umiikot dito ay ang kung paano ito ginagawa. May iba't ibang pamamaraan ang bawat bayan sa paghahanda o pagluluto na nagbibigay ng kakaibang flavor sa pagkain. Nay, magandang umaga po.
Hello, magandang umaga.
Balita namin na masarap daw yung inasal nyo dito.
Sabi nila.
Ah, sabi nila. Paano nga ba? Paano niyo po ginagawa yung inasal nyo?
Yeah, tinitimpla.
Tinitimpla.
Timplahin natin.
Timplahin natin.
Okay.
Sige po.
Okay.
Paano po?
Andito ang tinimpla.
Ayan na.
Ito. Ilagay natin dito.
Buti hindi ko ininom yan kanina. Okay.
Okay. Ilagay na natin.
Sige po. Ano po yung ano?
Okay.
Ano po yung timpla niyan?
Ah, ito, suwa, ah, bawang, luya, patis, asin, um, bitsin, okay.
Bawang. Luya. Mhm. Vetsin. Okay.
Ah, langgaw, ah, vinegar.
Vinegar.
Oh, suka sa inyo.
At kalamansi.
Oh, kalamansi.
Yan, oh.
Oh.
Kalamansi.
I-mix na natin, ha.
Mix lang. Okay.
Sino? Ikaw ang magmi-mix o ako magmi-mix?
Sige, ako na lang magmi-mix. Sige po. Okay lang po. Mix-mix lang.
<laughs> Tayo na lang dalawa.
Oh, tayong dalawa. Mix, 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 mix.
Mix-mix natin. Okay. Kabalo ka mag ano.
Okay.
Tapos, tuhugin natin ng ano, stick.
Tuhugin natin yung stick.
Oh, baligtad. Ah, okay.
Ah, baliktad.
Ganyan.
Ah, ah, yun.
Baka matuhog yung kamot mo, ha. Ang yung kamay mo.
Ay, hindi po. Kamot.
Ka kamay.
Ay, kamay, kamay.
<laughs> Okay na.
Okay. Okay na po.
Oh. Sino magluluto sa ating dalawa?
Sige po.
Tayong dalawa.
Okay.
Okay.
Malamig dito? Sarap, masarap po yan.
Oo, malamig talaga. Oo. Ayan. Lagay na lang natin dito para maluto.
Yan.
Yan. Napakainit. Ako naman. Lagyan natin ng mantika.
Oh, wow. Yan yung maganda dyan.
Oh, tapos, opo, opo, chicken oil.
Chicken oil po ba yan? O... Oh, wuhuy!
Okay. Dito?
Yan na po ba yung niluto natin, Nay?
Okay, oo. Ito na. Lagyan na muna natin ng mantika.
Woohoo! Naku po, patay. Yan yung nagpapasarap.
Yeah, yeah. Yan, ready to serve na yan.
Ready na.
Okay.
Ito na.
Oo.
Tikman ko na po ito.
Okay. Mainit, ha?
Init.
Mainit, mainit.
Mm-hmm.
Sarap ba?
Sarap.
Thank you. Meron kami sikreto na iba. Yung ginalagay.
Ah. Matagal na po ko yung restaurant nyo.
Opo.
Ilang years na rin, Nay?
Mga, siguro mga forty years, sixty, fifty, oh.
forty years na rin? Wow!
Galing pa to sa ano eh, lula ko kasi.
Wow!
Pinamana lang.
Para sa mga hindi nakakaalam, ano, chicken barbecue, hindi lang basta chicken barbecue. Marami mong inasal,
Maasim siya. Maasim. Yung masarap. Aba, yung, yun yung iba yung kakaiba na inasal, inasal nanay. May, may konti siya asim. No? Ikaw pang iba, matamis. Mm. Ayos na eh.